Good news mga senior citizen, ang inyong pinakaantay na one K monthly pension ay minamadali na ngayon sa Senado. Isa ba kayo sa mga senior citizen na umaasa na mabibigyan ng one thousand pesos na monthly pension? Sa ngayon, dalawa na sa mga kongresista natin ang nagsusulong ng House Bill ten four two three o ang mas kilala sa Proposed Universal Pension for Senior Citizens Act. Kung maaalala nyo, noon lang na nakaraan Lunes ay nagtipon-tipon na may anim na libong mga senior citizens. Imagine ha, anim na libo yan ha, na pinangungunahan ng United Senior Citizens Party List sa harap ng Senado. Para ipasa ang House Bill ten four two three at para maibigay na ang social pension sa lahat ng mga senior citizen. Eight months na po ang nakakaraan at hanggang ngayon ay nakabinbin pa rin sa Senado ang bill na ito. Naaprubahan na ito ng House of Representatives para sa third and final reading. So meaning tapos na, no? Noong pang May twenty twenty-four. Pero nananatili pa rin na pending sa committee level ng Senado. Ang Acting Appropriation Panel Chairperson na si Rep. Stella Quimbo, maraming salamat sa iyo, Miz Quimbo, at, at ang United Senior Citizens Party List Representative na si Rep. Milagros Aquino Magsaysay, marami rin po salamat sa inyo, ay nagsanib puwersa na. So silang dalawa, no, nagsanib sa Assembly of Senior Citizens sa Senate para iapela. So sila mismo, silang dalawa ang nag-aapela nitong bill na ito na ang one thousand pesos para sa mga senior citizen. Minamadali na nila sa Senado na dapat ay aksyonan agad. Ha? Dapat ay aksyonan agad ang bill na ibibigay na one thousand pesos na monthly pension para sa lahat ng mga kababayan natin mga seniors bago matapos ang nineteenth Congress. Sa ngayon din ay nasa seven million na ang mga seniors natin na makakatanggap ng pensyon. Eto pa, ha? May pensyon man o wala, take note ha, may pensyon man o wala, pasok ka dito. Ayon sa nagsusulong nito at may dagdag pa, ha, bukod dun, may dagdag pa na one hundred pesos kada five years. Yan po yung kasali dun sa panukala. Ang Universal Social Pension Act ng mga seniors ay patas at isang dignidad na dapat ay ibigay sa mga seniors. Sinisiguro ng panukalang ito na walang maiiwang mga senior citizen na luhaan dahil sa economic status o taas ng mga bilihin sa ngayon.
Ito rin ang magiging pangtawid gutom ng mga ilan nating mga senior citizen na walang inaasahang pensyon mula sa gobyerno. Ang bill na ito ay ililipat na rin sa pangangasiwa mula sa Department of Social Worker o D S W D, papunta na ito ng N C S C o National Commission of Senior Citizen sa loob ng tatlong taon. So during these times, sa ngayon ay nagko-coordinate na sila para sa complete transfer. Mayroon din tayong video kung paano tayo magre-register sa N C S C para maging entitled na rin kayo sa mga benefits para sa mga seniors. At ilalagay ko rin ang link sa description para i-click nyo na lang at kung kayo ay magre-register. So sa ngayon, konting tiis na lang at ito na ang final na pagkakataon para maibigay na ang inaasam-asam ng mga seniors na one thousand pesos buwan-buwan. So ipagdasal na lang natin na mas mapaaga pa ang approval at mapakinabangan na kaagad ng ating mga seniors. Meron din tayong mga videos na pwede niyong panoorin tungkol sa mga senior citizen. Meron tayong, ah, twenty percent discount kahit walang booklet. Yan, may video rin po tayo niyan. At yung ayuda para sa mga senior citizens kung paano tayo makakasali. Ito po yung mga centennial benefits. Tapos yung pag-register sa N C S C. Pangatlo, ang pang-apat naman natin ay mga cash benefits para sa mga senior citizen, yung Expanded Centennial Act or Centenarian Act. And then meron din tayo sa PhilHealth. Libre na rin po ang mga, mga senior citizens sa PhilHealth Konsulta Package. At sa mga senior citizens na hindi na kailangan ng booklet, yan, meron din po tayo niyan. Okay, hanap okay, sa ating channel at, uh, kung gusto niyo panoorin lahat, punta lang kayo sa playlist at makikita niyo lahat ng tungkol sa mga senior citizen. So hanggang dito na lang at maraming maraming salamat po sa panonood. At huwag niyo lang pong kakalimutan na mag-like, subscribe at hit niyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po and